Depende kung anong edad ng lalaki. So, depende po sa iba't ibang ano yan, edad, no? Unang-una, kapag sa phys- physical examination, karamihan naman po ah, sa mga lalaki, kung meron silang nakikita sa kanilang ari, unang-una sa lahat, hindi pa nila ire-report yan. Kasi unang-una, kahihiyan po sa kanila bilang lalaki.
Mm.
Ma- mapabutlig mo niyan, o tulo, o bukol na po, o su- sugat na hindi gumagaling. So, kadalasan po, tumatagal muna kapag gano'n. Hanggang sa magkukomplika, saka po sila magpapatingin sa doktor. Mayroon naman iba po, ang mga nagpapatingin po ay kadalasan yung sintomas sa pag-ihi, which is yung common dito sa ating mga programa dito sa ah, aming Men's Health ah, Awareness ah, Program, yung problema sa pag-ihi, kung mayroong nagdudugo sa ihi, dumudugo pa ang luma, eh, lumalabas na dugo sa ihi. Okay? So, in terms of physical examination, kadalasan po, mas napapansin naman po agad ng lalaki yan eh. Pero ang, ang, ang timing actually is what matters kasi minsan nade-delay nila dahil sa ego po ng isang lalaki.
Yes. Ano yung kadalasan, Doc Ryan, nakikita dun sa ari ng lalaki na dapat maalarma sila, kailangan nila magpa-check up? Butlig ba? Sugat ba? Matigas ba yung, ah, yung balls? Ano ba yung kailangan nila magpa-check up agad baka masama na to?
So, so in terms of physical na presentation na kitla, so kadalasan kung, ah, kung may suspecha na bakit lumalaki ang kanyang bayag or kung hindi man lumalaki, ba't sumasakit?
Yes, sa nakikita nila. Mm.
Maski wala ka naman nakikitang, ah, grossly na, ah, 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 abnormal.
Mm.
Okay? Iba naman may mga tumutubong kulugo or minsan eh nagkakaroon ng pag-iiba ng kulay. So, or discharge, yun po yung mga kadalasan na napapansin. Kaya, yun ang mga sa-, sometimes mga flag signs para sa kanila na magpatingin.
Mm.
Ano pa ba mga kadalasan?
Minsan merong dugo lumalabas sa semen.
Mm, hematos, ah, hematospermia po ang tawag po doon. So, it can be a presentation of prostate cancer, pwede rin presentation ng prostatitis. So, yun po, those are signs na kinakailangan talaga magpatingin agad. No? Kasi,
Ano bang mga possibility nito? Parang in a general ano, rule.
mm, in general, yung mga possibility na, sir, yung specific na
O yung nakikita may bukol, may matigas, may kulugo, ano, ano kaya to?
ang common na i-, we always raise a high index of suspicion, kumbaga sa, sa mga doktor, isuspecha mo na kung anong maaring, ah, pinaka, ah, malubhang kondisyon para iisipin mo, ipatingin mo na agad habang, ah, pwede pang matugunan agad na hindi pa kumakalat kung hindi man yan cancer, sana hindi yan cancer, at matutugunan agad, whether medically or surgically po.